Hello everyone! Ito na naman. Work-work lang daw ito. Packing flowers. Pero tapos ng undas. Bakit ito? Kasi sa sobrang init ba, wala masyadong bulaklak. Kaya ayan. Ayan na naman, magpa-packing na naman kami ng ate ko. <laughs> Ayan. Ganito lang. Para man ito sa undas, pero tapos naman ang undas. Bakit? Bakit? <laughs> Ano ba yan? Tapos, ganito yan. I-ano na natin. Ayan. Ayan, tapos na. Ganyan, oh. Ayan. Ayan, ayan. De. Exercise ito, exercise na rin. Pero kita mo kasi sa sobrang init, hindi masyado namumukadkad ang bulaklak. Na. Hindi katulad last year. Oh, grabe, ang dami. Tapos, ito matataba. Ngayon, ano ba yan? Kawawa naman ito. <laughs> Oo, matataba dati. Tapos parang naano na yung mga dahon, oh. Nagda-dry na. Sobrang init. Halina kayo. Mag-work-work <laughs> tayo. Ayan. Ayan po ang ate ko. Sa kanya talaga itong trabaho ito. So, help-help lang ako para ma-exercise. Kumusta na kayo dyan, mga kabayan? Mga kananay, mga katatay. Kumusta na kayo? Oh, madali lang siya, ah. Madali lang po. Ayan lang po. Ganyan lang. Dati may white. Ah, meron palang white pero wala na talaga. Ano ba yan? Ano ba yan? <laughs> Wala na talaga, oh. So, yes na lang. Yun lang po. Just sharing. God bless us all.